Good morning guys, nandito tayo sa Port of Nasipit, no? So sa kasalukuyang malakas ang ulan ngayon dito, no? <laughs> Ayan, uh, Kukalyong ng from uh, Bohol. Uh, ayan, galing ng Bohol yan, Kukalyong, no? Ayan, Jagna. Galing ng Jagna. Alright, so andito tayo sa terminal, no? Napakaraming tao dito. Ayan, marami mga pasahero lahat yan, no? <laughs> Ayan, so ano ngayon, uh, papunta na kami ng barko. So mga bag namin tinambay muna dyan sa gilid, no? Dahil mayroong K nine, ayan, may inspection. Ayan, amuyin lahat ng aso yan. Ayan, kung anong maamoy niya dyan, ayan. Bahala na siya dyan. So ayan, for safety, yan, uh, K nine, nakaintabay dito, no? Lahat yan. Inaamoy lahat ng mga bag. Alright. Uh, maganda yan, maganda yan para sa ating lahat. Alright. So ayan, uh, mga lahat ng mga pasahero na yan. Sa bandang kaliwa, uh, yung mga babae yan. Yan, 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 yan. So nito na tayo sa Port of Nasipit, no? Yan, umpisa na pumunta dyan sa barko. Yan, no? Uh, ayan, nagpapayo ng iba dahil malakas ang ulan. So ayan, ah, on board na tayo mga idol. Ayan, samahan nyo kami sa aming biyahe, ha? Ayan, biyahe na. Alas nuwebe na umaga dito sa Butuan, papuntang Manila. Diretso na po to, di na po dadaan ng Cebu. Alright. So, umalis kami ng alas nuwebe. So, darating kami sa Manila alas dos ng hapon bukas. Alright. So, ayan, oh, uh, nandito na kami sa loob ng aming kwarto. Ayan, oh. Ayan, handa na si Kuya Roger dahil magpapahinga muna tayo dito. Dahil uh, wala kaming tulog doon sa terminal. So, ayan, ah, nakahiga na ako. Patayin na natin ating ilaw. Ayan. Ayan, tulog na tayo. Paggising mga idol, check natin agad ang life jacket. Ayan, kung mayroon talaga. Ayan, may pambata dyan. Ayan. Ayan, oh, mayroon tayo life jacket. Ayan, ah, sigurado natin. Alright. So, nandito na sa loob nating kwarto, no? Okay. Alright. So, labas muna tayo sa ating kwarto, no? Uh, mag-ikot-ikot muna tayo dito. Okay. So, tingnan natin ang loob ng barko. Okay kayo. Ayan. So, ayan. Uh, medyo maalo na ito. Uh, gumagalaw yung barko. Uh, parang nahihilo tayo dito. Parang lasing. Alright. <laughs> Mas nakahiga ka, hindi mo mapapansin kung uh, umaalon. Uh, may, may alon. Okay. So, dito sa loob ng ating uh, Kwarto, ayan, oh, uh, comfort room yan.
Dito, restaurant.
So maraming comfort room dito mga idol. So dito tayo sa gitna. Okay, yan, ang ganda. Ang ganda, oh. Okay, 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 okay kayo.
Ayan.
Yan, tao dito.
Ang haba na ng pila.
Ayan. Ayan, may nakapila na dyan, oh.
Kasi umpisa na ng kain guys.
Uh, napila na yan sa kain. Kumakain yan sila. So siguro magkikipila na rin tayo dito. So eh, samantala magkipila tayo dito, kikikot muna tayo dito. Ayan, oh. Oh, tingnan natin. So may clinic sila dito mga idol, oh. Yung clinic. At saka may Goldilocks, oh. Ayan. So ito yung uh, front desk ng uh, to go. Alright. May television dyan sa gitna. So ito yung sa taas, oh. Ah, ang ganda. Okay. So Salon Spa, ayan, oh. Uh, Sanctuaries of the Child Jesus. Alright. To Google, yan, mga souvenir dyan, mga idol. Ayan. Souvenir.
Yay. Silver.
Ayan. Bili kami dyan.
Then,
So, ayan, oh, Salon Spa. Okay. So, ikot muna tayo dito. Uh, samantalang.
Level spa. Sanctuaries of the Child of
Ayan, maraming maraming salamat yung lahat mga idol. Uh, huwag niyo kalimutan pag-subscribe sa ating channel, ha. Paki-like na rin para ma-recommend tayo ni YouTube. Alright, maraming salamat sa inyong lahat.
Diba?
Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagsama nyo dito sa To Go Travel. Alright, so ayan, try nyo rin mag-barko.
Eh,
Alright.
ah.
Yan, oh. So baba tayo mga idol. So ayan, oh, ba, para may-ari ng barko. Ano ba? So ayan na, baba tayo, no? Okay. So, ganun lang. Ah, para lang tayo diya sa loob ng bahay dito. Hindi mo mapapansin pag ano, ah, barko pala yung sinasakyan natin, no? <laughs> Yan, oh, may mga ano din dito. Ah, ayan. Ayan na, sa Quick Mart. Ah, pasok tayo dito mga idol. Bili tayo ng ah, kung ano mabili tayo. Bili tayo ng tubig dito. Wala kang tubig. Ah, medyo may kamahalan ang tubig dito sa loob. Dahil wala nang pag, wala tayong ibang ano, uh, mapagbilhan. Alright. Ito one at one thousand milliliters, oh, uh, forty-five pesos mga idol. Uh, kung gusto niyo magbarko, no, uh, magdala na kayo ng tubig, dalawang container na. <laughs> Alright, para di kayo maubusan sa biyahe. Okay. Ayan, oh, apat ang binili natin mga idol, oh. <laughs> Sa hindi pa nag-subscribe sa aking channel, ah, pag-subscribe na rin mga idol, ah. <laughs> Like na rin mga idol. Huwag niyong kalimutan. Ayan. So labas na tayo, no? Okay. Uh, Maraming tao na dito sa labas, oh. Uh, ikot lang tayo.
Guys, kailangan may tubig talaga kayong dala pala. Kailangan sa Manila, ano pala. O dito kasi ang mahal na. Ito, ito, forty-five. Kailangan
Yan. So, ara, dami nang naka-antabay dyan, oh.
Yan, haba ng pila. Okay, tayo guys.
So, ayan, oh.
Balik tayo.
Ayan. Ikot lang. Dito tayo, balik tayo sa ating uh, ano, uh, sa mga uh, kwarto natin. Alright. So, ayan. Uh, kain lang kami dito. Kakain lang. Uh, may aming kaming dala dito mga sima-sima. Kailangan talaga marami kayong bit-bit para uh, hindi kayo magugutuman dito sa loob.
Anong additional?
Okay. Libre naman ang pagkain.
Ah.
Libre naman ang pagkain namin. Okay. So, ayan na. Ah, Gold Deluxe, walang laman.
Deluxe lang, wala na benta.
Ayan. Naubos na. So, meron din dito mga ano, uh, uh, malamig. Ayan. Hmm, bili kayo dyan. So, ito yung ano, Island Fiesta. Oh. May kumakanta dyan, mga idol. Ah. Ayan, kumakanta. Pwede ka rin kumanta dito. Ah. Pwede ka mag-request. Alright. Disco yan dito mamaya. After ng kantahan dito, magdi-disco, no? So, ito, Horizon Coffee, no? Mga idol. Ah. Okay. So, ito yung papuntang, yan, pila namin papuntang dining, no?
Haba ng pila.
Yeah.
Haba pila.
Pila. Alright.
Pila ng kain. Maduyan na, dumuduyan.
Yan ang pagkain namin mga idol. Oh. Hmm. Ayan. Chicken curry. Okay. Sa inyo sa lahat tayo. Ang ganda. Uh, ngayon na uh, nandito kami sa may bandang gilid. Yan. So, sa baba pa lang to. Mamaya akit kami doon sa roof deck. Uh, mas maganda ang view doon. So, sa may gilid lang kami. Sa may bandang ano. Alright. <laughs> Uh, after magkain, siyempre, dito kami sa taas, uh, magpapahangin. Uh, okay. Para tanggal stress. Alright. Tingnan natin yung mga lugar, uh, mga island. Ayan, maraming islands dito. Uh, maraming island, islands na makikita rito. Alright. Madadaanan ng barko. Alright. So, andito na kami sa roof deck, no? Ayan. So, ito yung roof deck. Ayan, oh. Yan. So, honestly, yung barko, uh, medyo uh, may kalumaan na rin, ano? Uh, marami ng kalawang, ano? Alright. Marami ng kalawang. So, hindi pa siya na pinturahan.
So far so good, uh, okay naman ang ating paglalakbay. Alright, yan ang importante. Uh, very smooth. Okay, dami nagtatambay na rito. Minsan kasi yung iba dito sumasagap ng signal. Uh, ako hindi may sagap ng signal. So pag may island, may signal yan dahil mayroong mga cell site. Pag may mga cell site, sigurado may signal. Alright. <laughs> So, uh, lakad-lakad tayo dito sa rope deck, no? Ito, ito ang rope deck ng uh, Saint Therese, M V Saint Therese. Ayan. So, dito may naglato-lato pa lang dito sa barko. Ayan, oh, naglato-lato. Alright. Hindi nakaligtas ang lato-lato. Mayroon pa rin naglato-lato dito sa loob ng barko, sa taas, sa may rope deck. Alright. So, titingnan natin. Tingnan ang kapaligiran. Yan. Si Roger, ang kapatid ko rin yan. Sa Zambales. Zambales yan. Ayan. So, maganda dito magtambay. Sa mga hindi pa nag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel at paki-like na rin mga idol. Alright. So, ayan na nga. Ah, ayan na. Uh, Anong ice isla yan? Ano, may isla na nadaanan tayo dito, no? Okay. Uh, hindi natin malaman yan dahil walang signal. Ah, hindi natin mag Google search.
Ano yan, no? Ano yan? Calatagan.
Alright. Alam naman si paring Google ang ating partner na malalaman natin kung anong lugar yan.
Tanggas.
Alright. Wala.
Yung mini Boracay. Hmm.
Uh, walang signal. Hindi ako makaano. Mahina ang ano ko. SIM card, hindi nakakasagap. Alright. Yung iba naman nakakasagap eh. Uh, kasi may isla. Okay, kaya. So, ayan. Akala mo may-ari ng barko. Ni-inspect ko. Akala mo supervisor. Oh. Tingnan mo. <laughs> Oh, yes, yes, yes. Akala mo. Malapit na tayong dumating sa Port Harbor, Manila, no, mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, no, Manila na ito. Ayan, maraming maraming salamat. At huwag niyong kalimutan pag-like, share, and subscribe sa ating channel, no. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panonood. Bye-bye! Hanggang sa muli.